Hi guys! Welcome to my channel. Don't forget to subscribe, like, share, comments, and hit the notification bell para updated kayo lahat sa aking videos. Today guys, unbox naman natin yung binili ko sa Shopee. Bali kanina lang to dumating. So, buksan natin. Ayan. Eto guys. Order ako nito ng 12 piraso. Ayan. Ganyan. Yan. Ano siya? Chicken breast. Yan. Para sa mga alaga kong pusa at aso. Pwede sa kanila yan. Kasi meron akong pusa dito na tulad nito. Hindi siya kumakain pa ng cat food eh. Kaya ganito yung pagkain niya. Yan. Pero bibigyan ko rin yung iba syempre. And guys, nakita niyo na. Mga 12 piraso nga to. So, paano guys? Hanggang dito na lang itong video ko. At pakakainin ko muna sila ng chicken breast. So, thank you for watching. Bye! God bless! At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, pindutin mo na yung subscribe. At pindutin mo na rin yung notification bell para updated kang lagi sa aking mga bagong videos. Bye! Thanks!